Have a good day, guys. Welcome to my YouTube channel, Mercy Mellizo Vlog. Have a good day, guys. Welcome to my YouTube channel, Mercy Mellizo Vlog. Punta tayo. Samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga simpleng bagay na makita lang sa paligid natin. Let's go! Here is the simple things na makita natin around us. Katulad ng mga bulaklak na to. Hindi sila umaalis. Hindi sila nagta-travel ng malayo. Pero God give them a beautiful. They are beautiful and they are so really beautiful. Bagay sila na makapatuwa sa atin, makapasigla sa atin. Lalo na yung mga puno na masigla. Ayun ang mga simpleng bagay na makita natin sa paligid natin. Kung marunong lang tayo magtuklas ng mga magagandang bahay dito sa paligid natin. Like this one, nagbigay sila ng kagandahan sa ating buhay. God give them different colors to enjoy, to make us enjoy, and gives us a merry heart.
Look like a guy who can treat me right.
Boy, take a chance when you let me ride.
Isa-isa na lang natin guys. Tingnan natin yung mga makikita natin na simpleng bagay sa paligid natin kagaya nito. Ito. Malaki ang mabigay ng mga halaman na to sa buhay natin. Ito, simpleng ano lang, simpleng mga leaves. Makita natin na ang mga leaves ay may mga different shapes. Hindi yun magawa ng tao. Yan. Magawa lang to ng Panginoon na nagbigay sa kanila ng malaki ang tulong sa puso natin dahil Diyos lang ang makabigay nito sa atin ng makita natin. Guys, that is my vlogs for today. Sa hindi pa naka-subscribe, please subscribe, like, share, and comment. Ito lang yung mabigay ko na mga informasyon sa vlog ko for today na sana may makuha din kayo na kaalaman sa mga simpleng bagay sa paligid natin. Have a good day po. Thank you for watching.